Pangalawang tahanan, yan ang turing natin sa mga paaralan. Pangalawang magulang, yan ang turing ng ating mga anak sa kanilang mga guro. Tiwala tayo na ligtas ang ating mga anak sa kalupitan ng mundo sa apat na sulok ng silid-aralan. Tiwala tayo na kasama natin ang mga guro sa iisang layunin na maturuan ng mabuting asal, tamang moral at magkaroon ng magandang kinabukasan ang mga kabataan. Tiwala tayo na mabibigyan ng sapat na atensyon at pagmamahal ang ating mga anak habang tayo ay naghahanap buhay. Ngunit hanggang saan nga ba dapat umabot ang pagmamahal ng guro sa kanilang mga estudyante? Hanggang saan nga ba ang limitasyon ng tiwala na dapat ibigay natin sa tinuturing nating pangalawang magulang ng ating mga anak? Para po sa pangalawang episode ng ating pinakakahindik-hindik na mga kaso, pag-uusapan natin ang mga kaso ng mga guro na inabuso ang tiwala ng mga magulang at pinaikot ang isip ng mga inosenteng kabataan. Magandang buhay at welcome po sa aking channel. Bago po natin ituloy ang kwentuhan, kung kayo po ay mahilig sa mga solve at unsolved na mga kaso na ikinuwento sa Tagalog, maaari niyo pong i-click ang subscribe at notification bell para updated kayo sa mga bagong videos na pinopost ko linggo-linggo. Si Pamela Joan Rogers, model at former beauty queen, ay pinanganak noong July 1, 1977. Nakatapos at graduate sa Tennessee Technological University at Cumberland University kung saan naglaro din siya ng basketball. Taong 1997 nang manalo siya bilang Miss Monday Nitro sa World Championship Wrestling. Siya ay nagturo din ng physical education sa McMinnville, Tennessee. Taong 2003 nang makilala niya ang high school basketball coach na si Christopher Turner na agad naman niyang pinakasalan. Naghiwalay ang dalawa taong 2004 kung saan nag-file ng divorce si Turner noong January ng sunod na taon. Ayon sa mga report, nagsimula ang kalokohan ng teacher nang mag-text ito sa 13 years old niyang estudyante sa Centertown Elementary School. Tatawagin nating TK ang biktima para protektahan ang kanyang pagkakakilanlan. Si TK ay may taas na 5'9 sa edad na 13 years old, ngunit hindi ito dahilan para maaga siyang mamulat sa kalaswaan. Ayon sa kaibigan ni TK, magkasama sila nang mag-text si Mrs. Turner. Ang unang naging palitan ng text ng dalawa ay nang sinabi ni teacher na, "I think you're cute," na nireplyan naman ng inosenteng bata ng "I think you're hot."
Naging madalas ang pag-uusap ng dalawa na siyang naging simula ng 3 buwan nilang relasyon. Naaresto si Mrs. Turner noong February 4, 2005 dahil sa isang anonymous tip. Na-retrieve ang palitan ng malalaswang text messages ng teacher at estudyante. Napag-alaman na maliban sa malalaswang palitan ng text messages, nagtalik ang teacher at si TK na ilang ulit na naganap hindi lang sa paaralan, pati na rin sa mismong bahay ni ma'am. Ayon pa sa ina ng biktima, ilang beses nagstay sa kanila si Mrs. Turner na hindi naman niya binigyan ng malisya dahil sa mabuting pakikisama niya sa kanila. Kinasuhan ng 15 counts of sexual battery at 13 counts ng statutory rape si Mrs. Turner kung saan nagpiyansa siya ng $50,000. Tinanggap ni Mrs. Turner ang plea deal para maiwasan ang paglilitis sa 28 na kasong kinakaharap. Siya ay sinentensyahan ng 9 na buwan na pagkabilanggo at supervised probation sa 8 years of suspended sentence. Maliban dito, kailangan niyang isurrender ang teaching certificate niya at mag-register bilang sex offender. Hindi rin siya pinapayagan sumulat ng libro, magpa-interview o pagkakitaan ng kaso sa kahit anong paraan. April 2006 nang muling maaresto si Mrs. Turner dahil napag-alaman na ipinagpatuloy niya ang kalaswaan sa pamamagitan ng blog at website. Siya ay patuloy na nagpadala ng mga sensitibong text kay TK gamit naman ang cellphone ng kanyang tatay. Isang video rin ang nakuha kung saan sumasayaw ng malaswa si Mrs. Turner habang pang-ibaba lamang ang suot-suot niya. July 14, 2006, sinintensyahan ng 7 taong pagkakabilanggo si Mrs. Turner dahil sa paglabag ng kanyang probation at sa patuloy na pakikipag-usap kay TK. Nagmakaawa at umiyak si Mrs. Turner, ngunit wala na itong naging epekto sa korte. January 2007, nagplead siya ng guilty dahil sa pagpapadala niya ng mga larawan na wala siyang kahit anong suot. Dahil dito, nadagdagan ng 2 taon ang kanyang sentensya. Taong 2012, lumaya si Mrs. Turner sa pagkakabilanggo, ngunit paglipas lamang ng 3 taon, siya ay muling naaresto dahil sa di umano'y iligal na pagpapasok ng cellphone sa kulungan kung saan siya nadetine. Si Brittany Zamora ay isang straight A student na mayroong 4.0 GPA nang siya ay graduate sa Arizona State University. Nagtapos siya bilang summa cum laude sa kanyang elementary education degree. Kumukuha din siya ng kanyang master's degree sa educational leadership sa Grand Canyon University. Nakuha niya ang kanyang certificate o lisensya sa pagtuturo sa elementary taong 2016.
Kasabay nito, binigyan din siya ng certificate na magturo ng Structured English Immersion. Naging Teacher of the Year din siya noong school year 2015-2016 sa Littleton Elementary School. Ikinasal siya sa kanyang boyfriend na si Daniel Zamora taong 2015. Nagturo si Mrs. Zamora sa Las Brisas Academy Elementary School bilang 6th grade teacher nang irekomenda siya ng dating principal mula sa Littleton. Ang matalino at dedicated na teacher ay buong pusong tinanggap ng paaralan at hinangaan ng mga estudyante hanggang sa gawin niya ang pinaka nakakasuklam na krimen. Nagsimula ang lahat sa isang app na tinatawag na Classcraft. Ito ay isang chat app na ginagamit para sa anumang activities na may kinalaman lamang sa eskwelahan. Nag-text si Mrs. Zamora sa isang 13 years old na estudyante na tatawagin nating Bagets. Nagsimula ang text mula sa teacher na nagsasabi na siya ay bored na nireply naman ni Bagets ng "I'm bored too." Ang simpleng palitan ng text ay napunta sa harutan hanggang umabot sa mga bagay na hindi dapat ginagawa ng 13 years old at 27 years old na may asawa.
I don't remember how it got like really intense, but we would like flirt and like say like she would like be like, "Oh yeah, I love you," and I would tell her I love her too. And then she was like talking about how she wanted to do stuff with me, and I tell her that I wanted to do that too.
Ang pagiging close ng dalawa ay hindi nakaligtas sa ibang estudyante. Hindi lang basta pagiging paborito ang napansin nila. Ilan sa kanila ay nagpunta sa kanilang principal dala-dala ang sulat kung saan nakadetalye ang mga kakaibang ikinikilos ng dalawa. Sigurado ang mga estudyante na ang harutan ng dalawa ay nagpapatunay na may relasyon sila. Kinabukasan nang marinig ito ni Mrs. Zamora, agad siyang nagpunta sa principal's office. Itinanggi ang lahat ng akusasyon at kinausap ng principal ang Bagets na hindi na siya maaring lumapit sa kanyang teacher tuwing recess. Ayon sa records, hindi nakarating sa mga magulang ni Bagets ang pangyayari. Samantala, hindi mapakali ang stepmother ni Bagets dahil sa kakaibang ikinikilos nito. Madalas daw i-lock ng bata ang pinto ng kanyang kwarto tuwing gabi na ipinagbabawal nilang mag-asawa. Dahil sa menor de edad ang anak, gumagamit sila ng Sentry na isang app sa phone na tumutulong sa mga magulang na mamonitor ang pinagkakaabalahan ng mga bata. Ito ay may parents at child version. Nagulat daw ang stepmother dahil naging madalas ang pag-appear ng salitang baby sa kanyang notification dahil sa chat ni Bagets. Mas ikinagulat niya nang makita ang pangalan ni Mrs. Zamora na alam niyang teacher ng kanilang anak. Kinumpronta nila ang anak at wala na itong nagawa kundi umamin sa malaswang pinagagawa nila ng kanyang teacher.
So I told my husband the conversation and then he came home and talked to my son. And we told him, now we're going to be completely honest right now. We already know the answer to everything we're going to ask.
Okay.
So we just need you to tell us the truth.
Ikinuwento ni Bagets kung paano at saan nagsimula ang lahat na napunta sa unang karanasan niya.
Minsan daw niyang tinulungan ang teacher na maghanda para sa isang event sa school. At nang magpaalam na siya dito para umuwi, bigla na lamang daw nilapat ng 27 years old ang kanyang labi sa kanya na sinuklian naman din niya.
The first time we kissed, like, I was saying bye to her and I gave her a hug and she started kissing me, so I kissed her back.
Ayon kay Bagets, dalawang beses may nangyari sa kanila ni Mrs. Zamora. Unang insidente ay nang nasa bahay siya ng lola niya. Kinontak daw siya ng teacher para makipagkita sa kanya. Walang talik na naganap, ngunit nakaraos si Mrs. Zamora sa ibang paraan na siguradong itinuro niya sa 13 years old na bata. Bumalik si ma'am ng sumunod na gabi at iyon na nga ang unang naging karanasan ng 13 years old na bata sa pakikipagtalik. Ayon sa biktima, nakabestida ang guro kung saan hinubad lamang niya ang kanyang panloob at kumandong sa kanya.
Yeah, we're like texting, and then I told her that I was at my grandparents' house, and she just said, let me come over. I said, LOL, and then it was like laughing, and I felt heart emojis. And she's like, no, I'm serious, and I was like, okay. I went to her car though. Like, she parked at the other end of the street, and she said, okay, I'm here, and then I just walked outside.
Nang marinig ito ng mag-asawa, inutusan nila ang anak na kontakin ang sospek para matrap nila at maipakulong. Sinubukan silang hikayatin ni Mrs. Zamora na magkita at pag-usapan ang nangyari, ngunit tumanggi ang mga ito at sinabing sa korte na sila mag-uusap. Nagmakaawa at humingi din ng tawad ang kanyang asawang si Daniel, ngunit wala na itong naging epekto sa dismayadong mga magulang.
What type of perverted person are you? I want to know right now. You're a child molester. Do you understand me? No.
Why do you say that?
Oh, see, I'm a lot smarter than you.
Can we meet, to talk about this? Something we can settle out, outside?
Oh, yeah. Oh, yeah, that's what we can do so I can give you a chance to do it to some other kid. Yeah, that's exactly what we're going to do. That's exactly, no. And make sure you tell your husband what's going on.
Think about, God preaches forgiveness, man.
Your wife decided to be a monster and prey on a child. She scarred my son mentally. Do you understand what a 13-year-old boy did? Have sex with a teacher? Do you get that at all? Do me a favor. Do not call this number back again. The next time you'll hear from me will be in court.
Inaresto si Brittany Zamora noong March 22, 2018 habang siya ay papasok ng trabaho. Kalmado naman itong sumama kung saan humingi siya ng abogado nang magsimula ang interogasyon. Kinasuhan siya ng 2 counts of molestation of a child, 1 count of furnishing harmful material, at 9 counts of conduct with a minor. Sa patuloy na investigasyon, nakuha ang palitan ng mga text messages ng dalawa kung saan makikita ang ni teacher. Maliban sa text, nagpapadala din ng kanyang mga pictures si Mrs. Zamora nang walang kahit anong suot. Napag-alaman din na hindi lang dalawang beses may nangyari sa teacher at estudyante. Dahil walang kahihiyan ng teacher, minsay hinayaan niyang manood ang isa pang estudyante habang hinihipuan niya ang bagets.
Nang makausap ang bata, sinabi niya din na minsan pinagbantay siya ng teacher habang nasa loob sila ni Bagets at gumagawa ng kababalaghan.
I was one of the witnesses, or one of the people that saw Ms. Zamora and my friend touch each other. No, they're just doing it. It was very uncomfortable. So that's why the second day they're doing stuff, I just left the room.
May pagkakataon din daw na habang nasa mismong klase ang sospek, hinayaan niya na manood ng video ang kanyang klase habang siya at ang bagets ay nasa likod ng classroom at inaabuso ito. Nag-plea ng not guilty si Zamora habang naghihintay ng paglilitis. Paglipas ng isang taon, binago ng sospek ang naunang plea sa guilty. Sinintensyahan noong July 2019 si Brittany Zamora ng 20 years na pagkakabilanggo at habang buhay na probation. Kailangan niya ding magparehistro bilang sex offender paglaya niya sa 2038. Sa kabila ng suporta at hindi pang-iwan ng kanyang asawang si Daniel, nag-file ng divorce si Mrs. Zamora noong October 14. Sa huling report, nag-tutor ng mga inmate ang akusado at nais niyang magkaroon ng degree habang siya ay nagbubuno ng kanyang sentensya. Si Stacy Schuler ay graduate ng high school sa Centerville High School sa Ohio taong 1996. Natapos niya ang kanyang kolehiyo sa Wright State University taong 2000 kung saan nakuha niya ang kanyang teaching degree. Naging student teacher siya sa Fairmont High School taong 1999 hanggang 2000. Pinakasalan niya ang kanyang boyfriend na si Jerry Couture noong June 24. Paglipas ng ilang taon, nag-divorce ang dalawa taong 2006 kung saan nag-file din sila ng restraining order sa isa't isa. Nagsimula magturo ng physical education pagka-graduate sa Mason High School sa parehong state si Mrs. Schuler. August 2010, isang football player na nooy 17 years old pa lamang na tatawagin nating Robert ay nagkaroon ng counseling session kay Miss Schuler. Pinili niya ang teacher dahil dati na itong trainer ng kanyang mga kapatid. Nagsimula mag-open ng problema ang binatilyo na matyaga namang pinakinggan ni Ma'am. Hindi nagtagal, nag-open din ang sariling hinanakit ang guro tungkol sa administrasyon at kanilang assistant principal na minsay nagpadala ng larawan niya nang walang kahit anong saplot. Hindi natapos ang pag-uusap ng dalawa dito. Minsay kinontak ni Robert si Miss Schuler para manghingi ng gamot para sa kanyang injury dahil sa football. Sinabi ng teacher na wala siyang maibibigay na gamot ngunit ibinigay niya ng boluntaryo ang kanyang address kung gusto daw nilang bisitahin siya. Nagpunta si Robert sa apartment ng teacher sa Springboro kasama pa ang isang kaibigan na tatawagin nating Eric. Binigyan sila ni Miss Schuler ng smoothies na may halong alak at gumamit din sila ng Mary.
Sa paglalim ng gabi, nagsimulang magbigay ng motibo ang teacher sa dalawang estudyante. Habang hinaharot niya ang dalawa, tinanong niya din ang mga ito kung may iba pa ba silang gustong gawin. Para sa dalawang binatilyo, yun ay senyales na gusto ni Miss Schuler na may mangyari sa kanila. Nagpunta ang tatlo sa kwarto kung saan nangyari ang pakikipagtalik ng teacher sa dalawang estudyante. Sa testimonya ni Robert, ilang ulit nila itong ginawa. Minsan tatlo silang nagtatalik, minsan na may nagpapalitan silang magkaibigan.
Having sex, and then at one point we stopped and went and smoked a cigarette. And we came back and continued.
Ayon kay Robert, dalawang beses may nangyari sa kanila ng PE teacher dahil huminto siya sa pakikipagkita dito dahil may nagustuhan siyang ibang babae. Samantala, bumalik si Eric sa apartment ni Ma'am kasama pa ang tatlong kaibigan. Ayon sa kwento niya, minsan binigyan sila ng masahe ni Miss Schuler bago nagtungo sa bathtub, nagbanlaw at tinapos ang pagtatalik sa kwarto. Gaya ng mga naunang insidente, hinainan sila ng inuming nakalalasing ni Ma'am. Maliban sa paboritong kwarto ng teacher, ginawa din di umano ang kahalayan sa kusina. Nagsimulang ipagyabang ni Robert ang nangyari sa kanila ng kanyang teacher na hindi ikinatuwa ni Eric. Bago natapos ang taon, nalaman ni Robert na babagsak siya sa klase ni Miss Schuler. Tinakot niya ito na magsusumbong sa otoridad kapag hindi siya pinasa at bigyan ng mataas na grado. Walang nagawa si Ma'am kung hindi sundin si Robert sa takot na kumalat ang kalokohan niya.
He wasn't passing, so he was like, I'm telling everyone unless you give me an A. He ended up giving me an A.
Ang kahalayan ng guro sa limang estudyante ay nangyari sa pagitan ng August 20 hanggang December 23, taong 2010. January 10, 2011, isang tip sa mga pulis ang nagsabi ng kalokohan ni Miss Schuler. Bago pa man arestuhin ng guro, ininterview na ng kapulisan ng mga binatilyo na sangkot sa insidente. Nag-file ng leave si Miss Schuler ngunit hindi kalaunan ay nag-resign din siya sa Mason High School. February 8, kusang sumuko ang sospek sa mga otoridad kung saan kinasuhan siya ng 16 counts ng battery, third-degree felony, 3 misdemeanor offenses involving underage. October 2011 nang humarap sa paglilitis si Stacy Schuler. Tinanggihan niya ang pagkakaroon ng jury sa paglilitis dahil mas nais niya na isang judge ang magpatunay kung siya ba ay guilty o inosente. Nagplead ng not guilty by reason of insanity ang suspect. Ayon sa kanyang mga abogado, siya ay may PTSD, mania at bipolar disorder kung saan wala siyang maalala sa mga nangyari.
May mga eksperto din na tumistigo kung saan sinuportahan nila ang insanity plea ng suspect. May mga estudyante rin ang tumistigo na nagsasabi ng kabutihan ng guro at dedikasyon niya sa kanyang trabaho. October 27 na sentensyahan ng 4 na taong pagkabilanggo ang guro kung saan maaari siyang mag-apply ng parol paglipas ng 6 na buwan. Tinanggalan siya ng lisensya sa pagtuturo at kailangang magrehistro siya bilang sex offender pagkalaya niya. Maliban sa pagbabawal ng korte kay Schuler na uminom ng nakalalasing na inumin, pinagbawalan din siya na kontakin ang kahit sino sa mga biktima. November 2012, humigit isang taon pa lamang ang nakalipas, nag-apply ng petisyon si Ms. Schuler na mapalaya ng maaga na inaprubahan naman ng korte. Sa huling statement ng isa sa mga magulang ng biktima, dismayado ito sa pagpapalaya ng maaga sa akusado kung saan sinabi niya din na lumalabas lamang na halos 3 linggo ng pagkabilanggo ang binuno ni Schuler sa bawat kasong isinampa sa kanya. Para sa pamilya ng mga estudyanteng na biktima ng guro, hindi ito sapat na kaparusahan para sa pagsira ng kanilang tiwala at pag-abuso sa kainosentehan ng kanilang mga anak. Si Mary Catherine Schmitz o mas kilalang Mary Kay ay ipinanganak noong January 30, 1962 sa Tustin, California. Siya ay pang-apat sa 7 magkakapatid. Nagmula siya sa saradong Katolikong pamilya. Ang kanyang ina na si Mary ay isang former chemist at political commentator. Samantalang instructor sa isang community college naman ng kanyang amang si John. Hindi kalaunan, pinasok ng kanyang ama ang politika kung saan tumakbo ito bilang representative ng Republican sa California State Senate at US Congress. Nanungkulan ito ng ilang taon bago tuluyang nasira ang kanyang reputasyon taong 1972 nang nabunyag ang kanyang pagkakaroon ng dalawang anak sa dati niyang estudyante habang siya ay kasal pa. Nag-aral sa isang all-girls Catholic school si Mary Kay kung saan siya ay naging cheerleader din. Nakapasok sa Arizona State University ang dalaga kung saan nakilala niya si Steve Letourneau. Nabuntis ang dalaga kung kaya't napilitan silang magpakasal sa utos na rin ng pamilya ni Mary Kay. Ngunit ayon sa kanya, hindi niya mahal si Steve. Lumipat ang mag-asawa sa Anchorage, Alaska kung saan nagtrabaho bilang bagger si Steve. Hindi kalaunan, lumipat sila sa Washington kung saan nagkaroon pa sila ng 3 pang anak. Taong 1989, graduate sa Seattle University si Mary Kay kung saan nakuha niya ang kanyang teaching degree. Nagturo siya ng second grade sa Shorewood Elementary School. Hindi naging maganda ang pagsasama ng dalawa dahil maliban sa pinansyal na problema, emosyonal at pisikal na pananakit ang inaabot ni Mary Kay sa asawa.
Ilang beses siyang itinakbo sa ospital dahil dito kung saan na-involve din ng mga pulis. Ngunit walang kasong naisampa. Si Vili Fualaau ay pinanganak noong June 26, 1983 na may Samoan descent. Siya ay unang naging estudyante ni Mary Kay nung siya ay nasa second grade taong 1991. Muling nag-cruise ang landas ng dalawa noong 12 years old si Vili at kasalukuyang nasa 6th grade. Nagsimula ang lahat ng bigyan ng mas mahabang oras ni Mary Kay ang bata para daw matulungan sa kanyang drawing skills. Maliban sa mga oras na magkasama sila sa eskwelahan, nagpupunta din si Vili sa kanilang bahay kung saan naging kaibigan din niya ang mga anak ni Mary Kay. Ayon sa mga report, may relasyon na ang dalawa bago pa sila nahuli ng mga pulis sa isang minivan na nakapark sa isang marina noong June 18, 1996. Nagsinungaling ang dalawa tungkol sa edad ni Vili na nooy 13 years old pa lamang. Maliban dito, sinabi ni Mary Kay na makikitulog sana ng gabing yun ang binatilyo nang marinig niya ang pag-aaway nilang mag-asawa. Umalis nang walang paalam di umano si Vili kung kaya't hinanap niya ito. Dinala sila sa istasyon ng pulis kung saan pinatawag ang nanay ni Vili, ngunit nang tanungin ito kung anong gusto niyang gawin, sinabi niya na maaring bumalik ang anak sa bahay nila Mary Kay. Nabuntis si Mary Kay ni Vili na nooy 14 years old pa lamang. February 1997 na nang madiskubre ni Steve ang mga palitan ng love letters ng asawa at estudyante. Naaresto si Mary Kay sa kasong second-degree child rape noong March 4, 1996, ngunit pinakawalan din siya pagtapos magpiyansa. Nagplead ng not guilty si Mary Kay sa kasong kinakaharap kung saan maaari siyang makulong ng 7.5 taon. Nakatanggap ng plea agreement ang suspect kung saan makukulong lamang siya ng 6 na buwan pero kailangan niyang sumailalim sa sex offender treatment ng 3 taon. Maliban dito, hindi siya maaaring makipagkita o makipag-usap kay Vili o kahit na sinong menor de edad. Tinanggap ito ni Mary Kay ngunit 2 linggo pagtapos makalaya, nahuli ang dalawa sa loob ng isang sasakyan. Natagpuan ng mga pulis ang $6,200 cash, mga damit ng sanggol at passport na hinihinalang gagamitin ng dalawa sa paglipad sa ibang bansa. Inarestong muli si Mary Kay dahil sa paglabag niya sa kanyang parol. February 1998 nang bawiin ng korte ang una ng plea agreement dahil sa paglabag ni Mary Kay. Ikinulong siya sa Washington Correction Center for Women. Napag-alaman na pinagbubuntis niya ang pangalawang anak nila ni Vili. Habang nakakulong ang dating teacher, ipinanganak niya ang kanilang pangalawang anak na si Georgia. Samantala, napariwara naman ang buhay ni Vili kung saan nag-drop siya sa eskwelahan at nalulong sa alak. Napabalita ding sinubukang tapusin ng binatilyo ang sariling buhay.
Ibinigay ang kustodiya ng dalawang anak ni Vili sa kanyang nanay. Sinubukan nilang kasuhan ang paaralan dahil nabigo daw ito sa pagprotekta sa kanilang anak, ngunit na-dismiss ang kaso. Nag-file ng divorce si Steve sa kanyang asawang si Mary Kay kung saan nakuha niya din ang full custody sa apat nilang anak. Lumipat sa Alaska ang mag-aama para makalayo sa kontrobersyang ginawa ng dating asawa. August 2004 nang matapos ang sentensya ni Mary Kay. Siya ay nag-register bilang lifetime level 2 sex offender sa King County Sheriff's Office. Nag-file din sina Mary Kay at Billy na nooy 21 years old na na bawiin ang naunang order na bawal silang magkaroon ng kontak sa isa't isa. Ito ay inaprubahan ng korte at hindi nga nagtagal, nagpakasal noong May 20, 2005 ang dating teacher at estudyante sa Columbia Winery sa Washington. Pagkalipas ng halos 12 taong pagsasama, nag-file ng divorce si Billy na na-finalize taong 2019 dahil na rin sa pabago-bago niyang isip. Isang taon mula nang maghiwalay ang dalawa, na-diagnose ng colorectal cancer si Mary Kay, 58 years old, na kanyang kinamatay noong July 6, 2020. Sa kabila nito, dinamayan ni Billy ang dating asawa sa kanyang huling mga araw. Napag-alaman din na ipinangalan ni Mary Kay ang lahat ng kanyang naiwan sa dating asawa. Maliban sa pagkakaroon ng mataas na pinag-aralan, importante na ituro natin sa ating mga anak ang moralidad. Inaasahan din natin na ang itinuturing nating pangalawang magulang ang kaagapay natin sa layuning ito. Sa mga kasong ito, dapat nating tandaan na walang sinisino ang kabuktutan. Paglaanan natin ng oras ang ating mga anak at kamustahin sila. Bisitahin ang kanilang mga paaralan, salain at hikayatin na mamili ng mga taong dapat nilang samahan para sa ikabubuti nila.